Ipinanganak si Simon de Anda y Salazar noong October twenty-eight, seventeen oh one. Siya ang Kastilang gobernador general na nagpadala ng liham sa hari ng Espanya na nagrereklamo tungkol sa mga irregularidad na ginawa ng mga praile sa Pilipinas. Si De Anda, na namuno sa Pilipinas mula October six, seventeen sixty-two hanggang March seventeen, seventeen sixty-four at muli mula July seventeen seventy hanggang October thirty, seventeen seventy-six, ay naging gobernador din ng Espanya noong panahon ng pananakop ng Britanya sa Maynila. Nakibahagi siya sa mga negosasyon sa British seventeen sixty-three hanggang seventeen sixty-four at natanggap ang posisyon ng gobernador nang umatras ang British noong April ng seventeen sixty-four alinsunod sa Treaty of Paris ng seventeen sixty-three. Sa kanyang ikalawang termino bilang gobernador general ng Pilipinas mula July seventeen seventy hanggang October thirty, seventeen seventy-six, ipinagpatuloy ni De Anda ang pagreporma sa hukbo at pagsali sa mga gawaing pampubliko, bagamat nahaharap sa mga problema sa mga Moro na hindi tumitigil sa paggawa ng kaguluhan sa panahon ng kanyang pagkagobernador. Tinutulan din niya ang utos ng hari noong November nine, seventeen seventy-four na gawing sekular ang mga curacy na hawak ng mga regular at pinawalang bisa ang utos noong December eleven, seventeen seventy-six. Namatay si De Anda noong October thirty, seventeen seventy-six sa Cavite sa edad na seventy-six. Isang monumento ng kanyang legacy ang itinayo sa Bonifacio Drive sa Port Area, Manila. Ang mga munisipalidad ng San Simon sa Pampanga, Anda sa Bohol at Anda sa Pangasinan ay pinangalan din sa kanyang karangalan. Marami pang kwento ang tumulong humubog sa kung anong meron tayo ngayon. Abangan pa sa mga susunod na A N K N. Araw ngayon, kwento noon. Yun na nga si Anda de Salazar, E.
Ayan naman.
Salazar.
Oo, si Simon.
O, ang dahilan ng pangalan ng Anda Pangasinan.
Anda Pangasinan at Anda Bohol.
Bohol, oo.
Oo.
Di ba nakaloka ka?
Dalawa yan. <laughs> Oo.
Pero in, in his memory, kasi maganda yung ginawa niya for the Philippines.
Los. Yes naman.
Oo.
Talagang contributor sa kuan, Philippines.
Yes.
Ah!
Ay! Gusto ko yung contributor ng mga ganyan.
Philippine Freedom. Oo. Pero alam mo sa Anda, masarap dyan yung mga seafoods, madam, ah.
Ay, true. At saka magandang kanilang dagat.
Oo. O tsaka yung bridge doon, yun yung mga pinagshootingan ng mga artista doon.
Mm-mm. Maganda din yung maganda din yung mga isla nila doon.
Oo.
Meron kami napuntahang isla, yung ah, may magic house.
Oh, tas sandbar bar.
Oo, yung pumupunta siya sa kaliwa, pumupunta siya sa kanan.
Oo, no. Pag depende pag high tide, low tide.
Mm. Yeah, hindi, depende yun sa hangin, o kung saan siya patungo.
Oo. Hangin. Oo.
Pa left, pa left or pa right.
Wow.
Parang ganun yung peg nila.
So pag amihan, nasa <laughs> oh, pag habagat, maulan.
Pero oo, pag amihan, malamig. Mainit. <laughs>
<laughs>